Oh, guys, andyan na pala kayo. Welcome to my channel. Uh, samahan niyo ako. Mamalengke tayo. May mga kakailanganin ko para bukas. Dito nga po pala tayo sa palengke namin dito sa malapit sa lugar ko. Ayan. Mga bilihan ng prutas. Ayan. Ayan po sila. Bilihan ng prutas. Tapos ito yung sa harap, meat section. Bilihan ng mga babsi. Ayan. Tapos dito naman, mga condiments. Ayan. Tapos dito yung mga ano, may mga marami din dito yan. Ayan. Diba? Laman, bituka, baboy, tenga, ayan. Manok. Tapos ito yung mga pang-salad nila. Ayan. Mga pang-dressing salad. Sarap, di ba? Ayan, mga condiments. Itlog. Tapos ito sila, yung mga ano nila, mga tuyo-tuyo nilang dahon, no? Di ba? Kitang-kita mo naman. Guys, ito pala yung part three ng mga gulay sa China. Okay? Yung nakaraan, naputol yun eh. Sorry ha. So ito na yung karugtong. Papakita ko sa inyo yung buong ano ng palengke rito. Ayan. Kita nyo. Tsaka nga pala, karamihan dito, puro wala nang ano, wala nang cash pag nagbabayad. Puro ano sila, ah, Weixin. Ayan. O kaya Tsubupao. Sabi nga nila. Punta na ako dito sa ano ko, sa suki ko. Ayan. 老板娘，你好。你好。去摆个视频。我要买这个，你没有大一点啊？你没有大一点？
要要大的。
对呀，这么有吗？你给我啊！Tignan mo yung mga gulay niya, ang gaganda, di ba? Ayan, green na green. Okra. Yan. Ewan ko kung ano to. Pupo yata yan. 两两两个都好了，两个。Ah, di ba? Ang dami niya, oh.
那买上老师看电视。
Broccoli. Oh, ito din to. Ah, pipino din to. Ito yung prutas na pipino. Ito yung panggulay. Talong. Oh, tignan mo naman talong. Oh, yung talong, yung talong nila malaki ba? Halos halos ka, kalaki na ng braso ko eh, oh, di ba? <laughs> Ang galing eh. Tapos marami silang mushroom. Ayan. Oh, binigyan na sa akin nila Panyang.
<laughs>
Oh, ito 两个哦。老板娘。
那两个，那两个不是两个，
哦，没有，这是哪一个好一点呢？
那两个大的，你这些大的。
啊，那两个大的哦，sabi niya ito daw 两个，两个 ibig sabihin dalawa, dalawang malaki, 两个大的，okay? 好吧。Ah, ayan oh. Dami siyang gulay.
秋葵要不要？秋葵啊？
秋葵不要，不要，不要秋葵。Ayan. Dami din sila dito. Diba? Saka dun sa other side na yon, yun yung bilihan ng mga, bilihan ng mga ano. Tara, dalhin ko kayo. Bilihan ng mga isda. Ayan, isda, isda. Dito tayo. Ito na yung wet section. Ayan, mga isda. Mga naka-aquarium pa. Mga tahong. Hi! 你好！ <laughs> 对，我在买菜的。 <laughs> 对呀，我会说啊，我这边个视频。啊，哦，你看，哦，laki ng tuna, oh, di ba? 你去买菜啊，好，OK，拜拜啊，谢谢。Ah, ano 'yon? Isa sa supplier 'yon. Supplier ng outsole, yan. Yan, makikita mo, oh, di ba? Ito guys, pinutong pagong na to. Di ba? Kinakain yan dito. Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Pakawalan mo ako dito! Ah! Ah! Tulong! <laughs> Oy, ako lang ang tulungan mo. Tulungan mo din ako. Tulong. Magsalita ba? Diba? Ayan. Ito, tilapia to. Ito, tilapia. Pero ito, okay, ang laki. Wow. Ang lalaki ng ano, isda. Ayan. Ayan. Nire-razor nila pa niyan. Ang laki ng isda. Oh. Merong sariwa, merong hindi. <laughs> Eh, parang ice, ice na siya. Frozen, ibig ko sabihin. Yan, frozen. Diba? Oh. Hoy, may espada. Hoy, may galunggong. Diba? Ayan, bisugo. Diba? Meron din sila. Parang sa, parang din sa Marikina. Palengke natin dyan. Tara. Ito yung mga condiments dito. Yan. Condiments. Marami yan. Oh, guys, ano to? Ito yung bamboo. Masarap yan. Masarap yan. Kaso bawal sa akin. Ah, mga itlog. Dami itlog, oh. Diba?
Dilaw, may puti. Di ba? Punta na tayo kay Lapanyang. Kunin ko na yung pinamili ko. Ayan guys ha. Marami rin siyang gulay dito. Lapanyang, 我的那个多少钱啊？两个多少钱？
换什么怕要钱？
哦，那个吧，不起不起吧？啊，五块五，哦，five fifty renminbi times seven point six. Ayan yan. Oh, by the way, ito pala may, may ano pala dito yung mga manok. Ayan, mga sariwang manok. May sariwang manok, may frozen din. Ang frozen ay sarado ang frozen, nandoon ang frozen eh. Ito yung mga sariwang manok. Ayan. Hi, ni hao. Mga fresh. Diba? Ayan. Diba? Oh, ha? So guys,